Wait! Wait, Ruth! Ruth, stop the car!
Gusto mo bang madisgrasya?
Stop the car!
What are you doing? God!
Hey!
Connie, wait!
Hey, you.
Connie?
Remember me?
Oo, tatandaan kita.
Anna, huwag mo siyang patulan.
Ako, yung other girl ni Ed. Oh, no, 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 no. Correction. Ako yung mahal ni Ed. Ikaw, yung other woman.
Connie, tama na.
Hindi yan totoo, Anna.
Diba?
Nakainom lang yan.
Alam mo ikaw? Ikaw ang dahilan kung bakit wala na si Ed. It's your fault!
Anna, lasing lang yan. Tara na. Umuwi na tayo.
Duwag ka eh!
Alam mo, mas mabuti pang iiwi mo na kaibigan mo, nakakahiya.
Hindi! Duwag ka! Hindi mo matanggap na hindi ka mahal ni Ed. Hindi mo maamin na ikaw ang pumatay kay Ed. Hindi niya ako maharap ngayon, no? Hindi niya ako maharap.
Anna!
Duwag.
Connie, Connie, huwag kang mag-iskandalo.
Duwag. Duwag! Duwag! Hindi!
Nakakahiya.
Parang lalaban pa to eh. Saan ka ba magaling, ha? Magaling ka ba sa sampalan? Hmm? Sa bunutan? Sa iyakan? Saan ka magaling? Ha? Kasi ako, I'm a fighter.
Hindi yan totoo.
Palaban ako.
Anna, lasing lang yan. Nakainom yan. Tara na.
Sa lahat ng bagay, palaban ako.
Huwag mo na siyang patulan.
Connie, iiwan na kita rito.
Alam mo, napalaban na sa akin si Ed eh. Halos mamatay sa sobrang sarap kong humalik.
Hindi yan totoo!
Connie, aalis na ako, iiwan.
<laughs> Eh di umalis ka! Ako tapos dito eh.
Anna, please. Tara na. Huwag mo na siyang patulan. Parang awa mo na. Umuwi na tayo.
Hindi ako mag-aaksaya ng oras sa isang sinungaling na katulad mo. Alam ko naman hindi pumatol sa'yo si Ed. Kaya kahit anong gawin mo, hindi rin kita papatulan.
Tama yan, Anna. Tara na.
Humanap ka ng ibang makakaaway mo.
Hoy! Di pa ako tapos dun eh!
Tama na, Connie.
Anna!
Let's go home. You're drunk. Ano ba? Let's go home. Hayaan mo na siya. Come on. Come on, let's go.
Oh, hindi mo kaya. Okay, it's your head.